Magandang gabi po sa lahat-lahat. So bali, ngayong gabi ay talagang gabi, no? Kaya shout out pala, no? Sa lahat po nanonood ng ating video dyan. At ngayon ay meron tayong super, super, super promo. Kasi ang iba ay naawa din po talaga ako, no? Kasi nga sabi nila, Ka Biboy, ngayon talaga ay medyo tagilid sila, no? Kaya ngayon, bigyan po natin ng pagkakataon pong ating pong mga followers at maging subscriber din po sa YouTube, no? Bago natin ito ipagpatuloy, ay mag-shoutout muna tayo, no? Sa kumuha po kagabi. Yan. Shoutout, Blanchard's Maddox, shoutout. Kumuha ito ng pendant. Buhay Manibela. Kumuha dito ng bao ng walang mata, pendant. Danilo Abli. Ito ay kumuha din ng pendant. Nestor Tubong Banwa, shout out. Ito ay si Liz lang, no? Kanya pangalan ay, bro, magpasa ka ng address sa akin, wala kang address. Kumuha ito ng Gumamela si Liz. Laika Jero, kumuha ito ng mutya ng Bulalakaw, no? Ibar Jimena, kumuha po ito ng Ano to niya?
Jimena. Trinity. Trinity.
Trinity pala ito sa labas ng bansa, no? Junior
GR Absede. Wala na siya.
Hindi, Abside, ito ay ano lang, ito ay nag-booking lang, no?
Reyes.
At si Reyes Raymond, pendant po ang kinuha, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. 10 po kagabi ang kumuha. Kaya ngayong gabi, ito kagabi ang pendant ay ganito po ang presyo, no? Pero ngayon, ngayong gabi lang, meron ka ng Gumamela Silis, meron ka pang pendant. O, saan ka niya, no? O, yan, tingnan nyo. Pag kunin mo ito ngayong gabi lang, promo, maswerte ka, no? Kasi alam mo, meron ka ng anting-anting na pendant, meron ka pang anting-anting na bracelet. Yan po ay alalay depensa. Sakaling hubarin mo, ulamin ka o barilin ka, ay meron ka pa rin. Kagaya po sa akin, ipapakita ko po, ha. Lang po. Kagaya po sa akin, yan, oh. Yan. Sumusuot ako niyan. Kaya hindi ka malulusutan ng iyong mga kaaway, no? Yung mga, kahit mga espiritu man, engkanto or mga demonyo, at din po ay pangkalahatan sa mga manglalason. Kaya ngayong gabi lang ito, ngayon po ay October 3, no? Kaya tandaan nyo ha, pag over October 3, ngayon lang din po ang ating promo, baka sunod na linggo or buwan sabihin mo, Ka Biboy, ganyan ang presyo mo. Kaya ngayon lang gabi ito, pagkakataon nyo na. Sakaling po kayo ay order ng dalawa, yan lang po ang presyo. Magkano lang po ang isa niyan? 1 to 50, akalain nyo ha. Parang binigay ko na lang sa inyo, tulong ko po yan, oh.
Kasi alam kong tagilid din kayo ngayon. Kasi nga ganyan, sabi ng iba, Kabiboy, ganyan na bagyuhan po kami. Gusto kong kumuha ng panangga mo. Kaya na, ito na. Kasi nga wala po tayong maitutulong po ng mga food, mga pagkain po. Ito lang po ang maitutulong ko sa inyo, no, sa Cebu. Sa mga nalindulan dyan ay manalangin po tayo, manalangin po kayo na makakaahon kayo sa ganyan po na mga sakuna. Kaya ang mga panangga na yan, magagamit nyo po, lindol, bagyo, sunog, ay meron po dyan ang galing talaga sa Panginoon po na dasal. At ngayon, isa, dalawa, tatlo, meron tayo, no? At saka kung hindi mo yan gusto, ito, meron din tayo, no, pendant at bulalakaw. Pwede nating iswap yan. Kung yan ang gusto mo, walang problema, no? Ang iba, hindi pa yan napaganda, pero kung sakaling ito ay merong kukuha, pagandahin po natin bukas. At ngayon, super set yan ang promo, super na super talaga. Kasi alam nyo, sa halagang ganyan ay meron ka ng tatlong piraso. Magkano na lang isa? So, yan, mahigit na lang sobra 1K po ang isa. Kaya parang binigay na lang kasi nga meron talaga sa atin na nag-chat, Ka Biboy, maawa ka, no? Kasi nga ay nadaanan namin ngayon. Ang hirap talaga. Kaya ngayon, yan pagkakataon nyo na, no? Isa, dalawa, tatlo, apat. Pumili kayo dyan sa aling gusto nyo at screenshot nyo sa akin para malaman ko po, no? Kung ano ang inyong gusto, no? Kasi iba, Ka Biboy, bili ako, magkano yan. Ito pala, ang langka na yan ay totoong langka yan. Kahit biyakin mo yan hanggang sa loob, kung anong nakita mo sa labas, ganun din po sa loob. Hindi po ito ginawa, ito talaga ay mutya ng langka. Yan, ganun din po dito, no? Yan, langka yan, langka na langka. Yan. Ito po ang langka ay maganda sa negosyo, maging panggayuma po sa negosyo, maging magagamit nyo yan pampaswerte o pampabango, no, sa inyong mga negosyo. Na may, example, meron kayong ninanais-nais na mga mahal, ay <laughs> pwede nyo itong gamitin, no, panggayuma. Yan, langka talaga yan, no. Yan, no, tingnan nyo po, langka na langka. Yan. Kaya pasensya, ang kamay natin, medyo, nako, maraming glue. Hindi na natatanggal yung glue, ha. Yan. Ito po ay mga infinito. Kabibi na crystallize at ito din maging pangkalahatan. Ito ay maganda sa swerte. Magamit mo dito pangkalahatan sa baril ay meron yan sa negosyo. At ngayon, meron tayong mutya, no? Ito ay moonstone. Yan. At meron tayong itlog ng manok, no? Maganda ito sa nagsasabong, no? Kahit sa negosyo. At ano bang ginagawa ng manok? Nangingitlog ng ginto. Yan ay parang ginto din ito. Yan. Ito po ay mutya, hindi yan gawa. O ito ay ginawang bilog-bilog, hindi po. Wala po akong ganyan. Sa totoo, wala po akong peke na gamit dito. Lahat po ng mutya ko ay legit. Iwan ko lang po sa ano, sa gilid dyan. Pero sa atin po talaga ay respeto po sa kapwa natin mga antingeros dyan o mga ano, atin po talaga ay legit po yan. Bahala na po sila, no? Kasi nagdiskarte din po sila. Kaya yan. Kaya ano ulit, meron tayo. Yan. At meron tayong yan. At saka ganyan. At saka yan.
At meron din po tayo ganyan. At ito po, set po yan, tatlong piraso. Nako, nako. Yan. At saka yan dalawa. Pero kung hindi nyo pa rin kaya, pwede nyo itong bilhin sa akin. Pero ito ay medyo mahal na pag ito lang po ang kunin nyo, isa. At kung sakaling ito ay kunin nyo, ito talaga ay, ano, nagbigay ako kagabi parang 1.5. Pero kung kunin mo, iba na po ang presyo niyan kasi ngayon kagabi ay promo at ngayon din po ay promo. Yan. Kaya sa nag-share po nating video, no, maraming maraming salamat talaga sa nag-share. Nakita ko po na madami na talaga ang nag-share at alam ko po ang nag-share. Kaya, nako, huwag kayong mag-alala. Bibigyan ko kayo ng pang, sa lahat po nag-share, magbibigay po ako. Tandaan nyo, alam nyo po, napakabait si Ka Biboy. Namimigay talaga pa po si Ka Biboy. Kaya huwag lang po magsawa mag-share, no? Yan. Kaya ulit, ngayong gabi lang po, October 3, itong promo natin. Kaya sa interesado, paunahan lang po. Magpili kayo dyan at screenshot, ipasa nyo sa akin para malaman ko kung magkano ang inyong mga tinatanong, no? At ngayon pala, napakadami ko pong nagre-request sa akin ng friend, hindi ko po kayo ma-confirm kasi nga sobrang dami nyo na. Naabot ko na po yung limit. Kaya ang gawin nyo, mag-follow na lang po kayo sa akin. At saka sa nagamot ko dyan, sa gumaling, magpasalamat din po kayo sa Panginoon kasi nga ang Panginoon po ang gumamot sa inyo, hindi po ako, no? Kaya yan lang po. At saka sa interesado po na magpagamot, pwede din po, nagagamot din po through ako video call, online healing po. Ayan. Kaya ulit, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood, Pilipinas man at labas ng bansa, Luzon, Visayas, Mindanao.